Huh. So yun na nga guys, dumating na nga tayo sa spot. Ah, uh, bali dito kami ngayon sa Punta Isla Lake Sebu.
Namgo mek. Subiyo na motor may sultan. Meron ko no.
So yun na nga guys, kala ko dito na kami sa area. Hindi pa pala. Bali may konting akyatin pa, konting akyat mga tropa. Huh. Sarap tumira rito. Ganda ng ano. Panalo. Konting hiking lang mga tropa, no? Ito yung <laughs> saya kasi oh. Kaya tang konti para maitrail yung ano natin. Yan, yan. Kasi nakikita nyo kung gaano kataas to, mga akyatin. Pag may dala ka, may bitbit ka mabibigat, medyo mahirap, no? Eh ako nga, wala nga akong dala eh. Medyo hingal. Hindi kasi tayo sanay. <sighs> Pero ayos na rin yan pag nasanay, no? Hingal. Hiking. <laughs> So ito yung daan guys. Tingnan nyo. May hagdan. Idadaan tayong hagdan. Tsaka yung area na to, iba rin ata yung ano. Ito iba ata to eh. Ha! Hingal ako. So dito tayo. Oh, panalo. May mga bato. So guys, doon tayo galing sa baba, ano? Doon, doon, doon tayo galing. Ayan. Hingal ako. Ayan guys, tingnan nyo. Tingnan nyo yung tubig nasa baba. Nasa mga one hundred, hundred feet ata to. Ayan o. Nakakalula tignan. Lupit. So yun na. Yan na yung mga tropa. Nauna na yung mga tropa pits.
Mhm. Tayo ta?
Ayan guys, oh. Ayan nasa baba. Ayan, yan, yan, yan. Ilog yan, ilog. Tapos may bundok sa ibabaw. Panalo. Medyo malayo pala, ano. Laking kahoy. Kahoy ba to? Bato. Bato ata. Alright. So actually guys, uh, kinonstruct to ng gobyerno ng South Cotabato. Itong area na to kasi tourist spot eh. Tourist spot to sa baba, tourist spot sa ibabaw. Pili ka lang kung saan mo gusto. Kung gusto mo may trail, punta ka sa ibabaw. Kung gusto mong walang trail na pagbunga, di andun agad yung mga ano area. Ngayon doon sa Seven Falls natin. Doon yun sa ano. Kasi yung pinuntahan natin na to, ano to eh, medyo ibabaw na. Pero ang ganda ng pagkagawa nila. Oh. Ganda, panalo. Attractive sa ano. Sakto, wala pa masyadong tao. Ito, meron na. Yung mga tao naliligo na siguro. Sarap mamuhay rito. Panalong panalo. Yan, bili kayo ng burloloy ni nanay. Oh.
Ano
Hi, te.
Aga, sir. twenty lang, sir. Pay order. twenty.
So, akyat baba, akyat baba. Ito, akyat na naman tayo. Yan. Medyo nagutom ako. Panalong panalo. So, dito na tayo guys. Yan, ito na yung area. Dito tayo sa spot. Sa area na tayo.
Sapoy, sapoy.
Ha! Ay, panalo. Ang ganda. Sarap maligo. Ayan na. Ayan. So guys, dito na tayo, no? Ha? Ito na yung area.
Hindi ka pa sige kasingit ha. Tapos,
<laughs> Ah, dami pala. Ano ito pala yung ano. Ito yung main spot ano.
Una lang akaw na
So bali ito tayo. Titingin tayo guys sa magandang ano. Kala ko yung isa lang kanina doon sa una. Ito pala yung pinaka-main. Ah, panalo. Ganda, sarap maligo. Nabaw mo lang ano? Hindi sa dalom dito. Ano? Kaya guys, medyo tampisaw muna tayo. So marami na tropa na una. Baba tayo, baba muna. Maghugas lang ako ng paa. Tanggal tayo medyas. Sarap. Panalo. Ang lamig. Panalo, men. Sarap. Prepare muna tayo ng almu uh, tanghalian para makakain. Tapos kain, ligo.
Oh, hindi man makaya ang
Medyo matarik yung daan. Mahirap.
Kung direta sa malagi di na sa babaw.
Delikado yung bato.
Ano ka bato na ano? Ano ka bato na bato? Ano yung bato ah? Ano ng kahoy oh. Ah. Ano lang tayo no? Ah, kata taliwal sa ano dyan. Arap. Ano nyo? Labag. Ari bato kamay na. Ah, wala ko kay balabag ba? Ayo.
Lamig. Paano na yun ko? Dai. Dai.
Ay, mahugas na taon din. Grabe, lamig pala. Lamig na tubig. Kamote. Nakakaano. Sarap na ito ba ano, pag maliligo ka, medyo nainitan ka na, ano? Naiinitan na yung katawan mo para
Pusing yan, pusing.
namit ang background nyo.
Pusing yan. Abuyan. Abuyan.
Picture mo kayo, dito yo.
Abuyan. Abuyan. Ha?
Picture ko, picture ko.
Ano?
Picture ko, surbula, cellphone na, di mo lugar yo, kumasa na yo.
Okay, sige. Doon ka, Brian. O, ready. Isa pa. Ah, sige ah. Oh, sige.
Tamo na.
Damo na. Damo tao sulod.
Ikaw naman, ikaw naman to. Tubang. Sarap paligo, guys. Panalo, grabe yung tubig, lamig. Medyo nakakatakot nga lang kasi talon-talon tsaka mano tayo. Banggay ulo, delikado.
Ria, bante, bante.
Yan bago tek nakasabi ko pa. Nang ako dito narato. Lo. Wala na to ba? Okay na guys, bisa ako ba?
Ano na?
Ah, bala ko to.
Sige, tara.
Duay, duay, duay. Duay, duay daw. Kaya duay da, duay. Kaya duay yan. Kung iba, hindi na
Ha?
Latag ninyo daw.
Hindi ko rabi na tangkal ko niya.
Kaya ako, maganda ko. Tumartes, naman ko tumartes. Tulong ko ito mga pakaduaan niya alin sa ano, alin sa stand up.
Yan ang gusto ko.
Wala ka ni dala bayan.
Yo. So yun na nga guys, bali uuwi na tayo. Sarap, enjoy. Alam mo yung nakakapagod pero enjoy ka, no? Yan yung pinaka the best na ginagawa natin. Yung dadayo tayo sa lugar, yung tourist spot na. Yung maiba naman yung atmosphere. At least na iba, di ba? So yun na nga. Medyo napagod din tayo, no? Ha, uwi na. So yun na nga guys, ah, maraming maraming salamat sa panonood. Ah, sana nag-enjoy kayo sa ating kunting tour ngayon.